Napilitan ang ilang magsasaka sa Cordillera na itapon ang kanilang mga aning repolyo dahil sa mahinang benta. Kanya-kanya namang diskarte ang mga magsasaka sa Benguet para hindi masira ng andap o frost ang mga pananim nilang gulay. Nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez.
Imbis na dalhin sa trading post sa Benguet, itinapon na lamang ng magsasakang si Brent Pulano ang mga ani niyang repolyo sa kanyang bayan na Tinoc, Ifugao. Aabot sa 6 na tonelada ng repolyo ang napilitang itapon nina Brent at ng kanyang mga kapwa magsasaka sa bangin. Unti-unti na raw kasi itong nabubulok. Hindi naman nila ito madala sa Benguet dahil hindi tumataas ang presyo ng repolyo sa trading post. Noong Sabado, bumulusok sa 2 hanggang 3 piso ang kada kilo ng repolyo. Malayo yan sa average o normal na presyo na 12 hanggang 16 na piso kada kilo. Ngayong araw, 4 na piso kada kilo ang presyo ng repolyo. Kaya ang ilang magsasaka, pinatos na ito kahit pa alam nilang malulugi sila.
Sa ganitong presyo, negative, mapa-disposer siya or mapa-farmer. Kasi sa presyo na 3 na yun, hindi lalabas yung mga expenses niya. Sa transportation pa lang, 3 sana or 2 sa transportation yung from Kibungan to dito. Pero hindi napapalabas kasi nga sa presyo. Kaya negative siya.
Anya, titiisin na lamang nila ang ganitong presyo basta't mayroon silang maiuuwing pera.
Malungkot at saka may kinakabahan kami sa susunod na ulit na ano na yon, farm input, yung puhunan ulit.
Mismong Department of Agriculture ay aminadong mahina ang demand sa repolyo. Tumutulong na raw ang ahensya sa mga apektadong magsasaka.
Tayo nakipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan para tumulong sa pagbebenta ng ating supply ng mga gulay ng ating mga farmers. Bukod pa dyan, yung ating pagdadala ng mga tone-toneladang mga repolyo sa mga pinakamalapit na Kadiwa centers.
Sa bayan ng Atok sa Benguet, unti-unti nang nababalot ng andap o frost ang mga pananim na gulay dahil sa malamig na panahon. Ang temperatura roon bumabagsak ng hanggang 8 degrees Celsius. Kaya naman kanya-kanyang diskarte ang mga magsasaka para hindi masira ang kanilang mga pananim.
Dinidiligan po namin ng tubig para malusaw yung ice.
Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.